Sa Lapu-Lapu City, nasamdan kining babae ug lalaki human sila giingong giatake sa tulo ka mga lalaki. Nahitabo ang insidente Sabado sa gabii sa may Barangay Basak. Ang usa sa mga sospek kanhi kapuyo sa babae nga giingong kuyog sab ang pipila ka mga paryente. Nahibong lang og kalit ang mga biktima sanglit human sila miagi sa usa ka balay sa usa ka eskinita kun diin naa didto ang mga suspitsado, kalit lang silang giatake. Nahiagom og tulo ka mga samad pinusilan ang lalaking biktima human kini katulo pa buthi og pusil. Ug sa dihang di pa kontento ang mga sospek, ilang gidunggab ang babae. Usa sa gitanaw sa kapulisan ang anggulong love triangle kay kanhi kapuyo sa biktima ang usa sa mga suspitsado.
Kaning duha nato ka biktima, isa na nasa mga uh, okay na ilang kahimtang, wala na sila, naoperahan na. Then uh, continue pa gali nag-pursuit ron nato ang mga kapulisan sa Station four para ma-locate yun nato ang ating aning mga biktima, ah, kaning mga suspect para ato yung mapasakaan og kaso.